Hindi lamang sa entertainment, kundi maging sa labor, defense, trade at maraming aspeto nagkakasundo ang Pilipinas sa South Korea. At ngayon taon nga, ngayon twenty twenty-four ay pinagdiriwang natin ang ikapitumput limang anibersaryo ng diplomatic relations o ng pagkakaibigan sa pagitan ng South Korea at ng Pilipinas.
At kaugnay po niyan ay makakasama natin ngayon si Rhea Buenaventura, ang Public Relations Officer ng Korean Cultural Center in the Philippines upang pag-usapan ito. Magandang umaga po, Rhea. Welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Hi, magandang umaga po Sir Audrey and Sir Daniel and sa ating mga ka-R S P.
So, Ma'am Rhea, gaano po ba kaimportante na pinagdiriwang po natin yung uh, ikapitumput limang anibersaryo ng pagkakaibigan o ng diplomatic relations ng Pilipinas at South Korea?
Uh, mahalaga po itong pagdiriwang natin ng seventy-five years ng friendship o diplomatic ties dahil sumisimbolo ito sa long-standing friendship at history na pinagsamahan sa pagitan ng ating dalawang bansa. Kami po dito sa Korean Cultural Center, masaya kami na maging parte ng selebrasyon na ito, hindi lamang para patuloy na maipakilala yung kultura ng Korea, pero para na rin maipakita natin yung kultura ng Pinoy.
Alright, Miss Rhea, kaugnay po ng selebrasyon ng seventy-fifth Friendship Anniversary ng Pilipinas at South Korea, ay marami po kayong inihandang activities, ano, yung uh, Korean Cultural Center in the Philippines o K C C. At isa na nga po dito yung upcoming na Kick and Sticks na isang martial arts demonstration event. Maaari niyo po bang ikwento ito?
Yes po. So yung Kicks and Sticks, Philcor National Sports Demonstration, um, inorganisa ito ng Korean Cultural Center kasama ang World Taekwondo Headquarters o yung Kukkiwon at P E C A F na ikinatatawa ng Philippine National Arnis Team para naman maipakita natin yung isang kakaibang sports demonstration ng ating National Martial Arts Taekwondo sa Korea at Arnis naman para sa Pilipinas. Gaganapin po ito sa August nine, sa Friday, sa B G C Arts Center. Um, ang registration po sa event na ito ay natapos na pero tumatanggap kami ng walk-in. So if merong interested na manood, sana masamahan niyo kami sa Friday.
Miss Rhea, isa pa yung uh, upcoming event ninyo. Ito yung tinatawag na The Forest Music Band. Tungkol saan naman po ba ito, ma'am?
Uh, Forest Music Band, Tong Takung, yung title po ng event na ito. Uh, tungkol naman ito sa anim na six animal friends at ang kwento ay iikot sa kanilang preparation para sa pagdiriwang ng birthday o kaarawan ng kanilang kaibigan Tigre. Inorganisa naman po namin ito katulong ang National Gugak Center sa Korea at ang Cultural Center of the Philippines. Um, ito po ay gaganapin sa August eighteen sa Tanghalang Ignacio Gimenez sa C C P Black Box Theater.
Um, kasalukuyan po kaming tumatanggap ng registration or reservations para dito. So if may interested po kayong parent or you want to bring your children, uh, hope you can visit our page and uh, sign up for this event.
Eto, Ma'am Rhea, no? Kahit tapos na po yung iba pang uh, aktibidad katulad ng Everyone K-pop Manila, O S T Symphony, K-Drama in Concert, Endless Landscape, nagkaroon din kayo ng K-pop Academy, K-Comics World Tour at marami pang iba. Kamusta po yung mga naging run ng mga previous events ninyo?
Um, definitely, in one word, these are all collaborative events dahil nag-tap po tayo hindi lamang ng mga Korean partners, kundi naging active rin tayo ngayong taon sa ating mga Filipino partners gaya ng N C C A at ng C C P. So definitely a very collaborative year for seventy-five years of friendship between our nations. Uh, masaya po kami dito sa center na patuloy na nakakatanggap kami ng suporta, hindi lamang doon sa Korean community or K-community fans or Hallyu fans, kundi maging sa ating mamamayang Pilipino rin.
At uh, Miss Rhea, panghuli na lang po, meron po ba kayong paalala o mensahe para sa mga uh, ating mga kababayan at mga ating mga ka-R S P, lalo na ngayong ika seventy-fifth Friendship Anniversary ng Pilipinas at South Korea?
Yes po. So, siguro una sa lahat, uh, on behalf of the Korean Cultural Center, labis kami nagpapasalamat sa suporta na natatanggap namin sa bawat proyekto at events na nilo-launch namin ngayong taon at pati ng mga nagdaang taon. At sana po patuloy ninyong abangan dahil marami pa kaming inihandang events hanggang matapos ang taong ito. Um, if you guys want to stay tuned and follow us on our social media for further announcements, it's all at K C C Phil or Korean Cultural Center in the Philippines in, um, on all social media platforms.
Alright, maraming salamat sa pagsama sa amin this morning. Miss Rhea, stay safe. And again, kamsahamnida.
Maraming salamat po. Kamsahamnida.
<laughs>